Nagmadaling pumasok ang receptionist sa opisina at kinakabahang nagsabi, "May isang binatang lalaki sa labas na may kargang maliit na bata. Gusto niyang makita ang lady boss." Nagkatinginan ang mag-asawang may-ari ng kumpanya, kapwa nagulat. Sumilay ang inis sa mukha ng asawa pero sa huli ay sinabi niya, "Papasukin mo." Pumasok ang pagod na lalaki, maingat na hawak ang bata. "Sino ka?" Tanong ng babaeng boss ng mariin. Tumingin ito sa sahig. "Ate, ako to." Sa sandaling iyon, nakilala nila siya. Lumambot ang kanilang mga mukha at agad nila itong inalok ng upuan. "Kumusta na ang mama mo?" Tanong ng babae. Nanginginig ang tinig ng lalaki. Pumanaw na po siya kamakailan. Napuno ng luha ang kanilang mga mata. Inabot ng lalaki ang isang luma at gusot na sobre. "Huli niyang habilin na ibigay ko ito sa inyo. Nasa loob ang kaunting halaga ng pera at isang liham. Humihingi ng tawad ang ina para sa lumang utang na hindi kailanman nabayaran." Natahimik ang mag-asawa, labis na nabagabag. "Ano ang balak mo ngayon?" Tanong ng asawa. "Hahanap po ako ng trabaho sa lungsod," mahina niyang sagot. Agad nilang ibinalik ang pera at iniabot sa kanya ang isang bank card. Maingat niya itong tinanggihan. "Nandito lang po ako para tuparin ang huling hiling niya." Ngumiti ng malumanay ang babaeng boss. "Hindi! Panahon na namin. Noong wala pa kami, iniligtas kami ng mama mo. Utang namin yon na dapat naming bayaran. Simula ngayon, pamilya ka na namin." Pumatak ang mga luha sa pisngi ng binata habang tumatango, unti-unting napalitan ng kapayapaan ang kanyang dalamhati. Ang kabutihan ay parang bilog, anumang ibigay mo, babalik sa'yo sa paraang hindi mo inaasahan. Maliit man o matagal nang nagawa, hindi ito nalilimutan ng tadhana. Kapag tumulong ka ng tao sa puso, may darating na araw na ang kabutihang iyon ang siyang magiging ilaw sa oras ng pangangailangan. Kaibigan, kung naantig ka sa ating tampok, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.